So hello guys, hello everyone, and welcome to my YouTube channel. It's me, Jefferzel Vlog. So for today's video, mag-share lang ako ng something na really important um, about itchiness. So stop muna tayo sa ating pagluluto. For today's is itchiness muna tayo. Kasi importante ito lalo na sa ating mga babies or sa ating mga, sa atin, especially sa atin, sa ating mga asawa or nakaka-experience ng mga ganitong uh, discomfort. So ayun. So mga ano ba yung ating mga discomfort na madalas na ma-experience? So about it's also mag-direct na tayo dun sa discomfort ng itchiness. So, especially sa mga baby guys, alam niyo yung mga baby may mga rashes, hindi comfortable kapag nagsusuot ng diaper because of rashes. So, ayan, i-share ko sa inyo guys itong itong medicine na to, itong ointment na to pala, itong ointment na to kasi uh, lately ko lang siya na-discover sa isang YouTube or isang vlogger din na about uh, home remedy or mga something like about uh, ointment or mga ibang medicine na naitatry niya. Tapos binibigyan talaga niya ng review. So, malaki na yung channel niya and doon lang talaga ako nanonood ng mga ganyang-ganyan. So, na nagbigay sa akin ng idea. So, and na-experience ko rin naman kasi nai-apply ko din naman yung sa sarili ko. So, yun guys, uh, at ngayon lang din ako nakahanap ng ointment na nasa pack lang and mura lang siya. Di ba yung kadalasan nabibili nating ointment is yung parang nasa toothpaste na maliit. So, ito guys is nasa pack lang and this is Zinc Oxide Calamine. So, ayan, Calmoseptine Ointment. And napakaganda niya guys. So, uh, I brought this on, ah, I bought this on Mercury Drug or South Drug. And mura lang siya guys. Uh, presyo talaga na hindi mo pagsisisihan. <laughs> Presyo na worth it because of the price is thirty-six pesos only and made in U S A. Saan ka nakakita na ang ointment, ointment na to is made in U S A tapos nakapak pa siya ng ganito lang na, na pwede mong ilagay sa bag mo or sa wallet mo. Kasi sobrang liit lang niya. So ayan guys, this product is Zinc Oxide Calamine Calmoseptine Ointment na maraming benefits guys. Ayan, sabi ko na nga about sa mga rash ng baby, pwede to kasi uh, ang effect nito guys is parang menthol, may pagka, ano talaga siya, yung mint, and nakaka-relax din siya, and nakaka-relieve ng itchiness as in. So hindi naman ko sinabing magic siya na kapag nilagay mo is mawawala agad. Siyempre mga minutes, ano, after minutes. So nare-relieve na niya yung kate. And makakatulog na kayo. And makaka, ano na kayo ng comfortable talaga. Mapipil niyo na talaga. So, ako na yung nag-aano niyan guys ha, nagpapatunay kasi in-apply ko din syempre sa sarili ko. Kasi may kwento ko dyan. <laughs> So, sasabihin ko muna sa inyo kung ano yung mga benefits and ilalagay ko dyan sa description box ko kung ano yung mga benefits nitong Calmoseptine ng Zinc Oxide Calamine. So, this is the, the benefits of Calmoseptine. Ayan, anti-inflammatory and anti-pruritic. For external use only guys, for ex external use only. So, alam niyo naman, <laughs> sa balat lang to. So, ano yung mga benefits na nare-relieve niya? So, moisture barrier that prevent and help heal skin from diaper rashes, minor burn, cuts, allergies, rashes, insect bite, perspir perspiration, irritation, acne. O, so pwede siya dito sa ating acne. Prickly heat sa mga pag, yung singaw sa pagtag-init, ayan. Wound or fistula drainage, hemorrhoids, pati pala sa puwet pwede siya, almoranas. Fungus infection and eczema, impetigo, ayan. And marami pa guys, as in.
So, ako guys, kaya ko to na, na discover kasi nga that time, so, ayan, <laughs> uh, excuse sa lahat ng nanonood sa aking premiere, especially sa mga boys, or pwede na rin yung mga boys na makinig kasi uh, kung may mga asawa sila or mga jowa, pwede nyo i-offer to. And hindi naman kayo magsisisi kasi na-test ko naman siya and nagamit ko naman siya kasi nga that time, after ng period ko, parang nagkaroon kasi ako ng hormonal imbalance. So, yung, tapos mainit pa siya, tapos syempre mahilig ako kasi mag-napkin, uh, mag-napkin or panty liner kapag aalis. Kasi nga, 'di ba, sa mga babae dyan na nakaka-relate tulad ko na pag umaalis is naglalagay ng panty liner. And sa mga may period naman na nagtatagal ng, syempre hindi natin maiwasan tayo nasa labas, hindi agad tayo makapagpalit ng sanitary napkin. So, yun yung cause niya kung bakit kumakati yung singit nyo. And nagkakaroon kayo ng rashes and discomfort na pagtulog kasi nga gawa doon. So, ayan, na-search ko talaga siya kung ano yung the best na, na pang-relief ng itchiness. So, ayan guys, na ano ko siya, napanood ko nga siya doon sa isang vlogger na malaki na yung channel niya. <laughs> Na lagi kong pinapanood kasi, minsan din kasi naghahanap ako ng mga vitamins na good for ano yung effect, yung mga like. So, doon ko siya na ano, and that time talaga sobrang kati ng singit ko, na halos parang hindi na ako makatulog na makati mahapdi. Kasi because of the sanitary napkin nga pala. Sanitary napkin. So, yun guys, sa mga babae dyan na nagsusuot or mahilig maglagay ng napkin sa panty. So, much better na humanap kayo ng brand na talagang komportable yung inyong private, private part. Ayan. So, yun lang guys, yung aking i-share sa inyo. And sana nakatulong yung aking uh, shinare. And aware din sana yung mga ibang girls sa mga pagsuot ng sanitary, sanitary napkin. So, hindi natin na maiiwasan yan kasi lagi na tayo, lagi kasi tayo mayroong period, di ba, every month. And after naman nun, meron tayong white discharge. So, ayan, excuse din sa mga <laughs> boys. Para alam na rin ng mga boys kung ano yung mga feeling ng mga girls. <laughs> So, ayan, um, I offer you guys itong oh, uh, Calmoseptine na ointment na to pang relief ng mga itchiness kasi hindi rin lang naman sa atin, pati sa ating mga anak, sa ating mga baby, kung may mga rashes, may mga kati, may mga sugat, yan pwede natin siyang i-apply. So, ayun, yun lang yung aking i-share and sana nakatulong. Thank you so much for watching. And excuse sa lahat ng mga boys na nanonood sa about sa mga kati-kati dyan. <laughs> And pwede naman na sa inyo itong mga boys, yung mga may kati-kati dyan, mga chicken pox, mga ganyan. Or mga kati-kati sa balat na bigla na lang tumutubo. Ayan, mama, sa ano, yung parang pag nakakain kayo ng malansa, allergy, ganyan. So, pwede nyo itong i-apply. So, hindi lang naman to ano, sa about sa girls. Pwede dito sa boys. Diba? <laughs> So, ayan lang guys. Thank you so much for watching. I hope na nakatulong itong aking shinare sa inyo. And bye-bye! It's me, Jefferzel Vlog. Say goodbye, everyone. Hope you all okay and keep safe. Bye-bye.